Happy New Year po sa inyong lahat at maligayang kapistahan ni Maria, Ina ng Diyos na nagkatawang tao, ang ina ng ating Panginoong Hesus, na siyang dahilan kung bakit ngayon ay Pistang Pangilin at pinagdiriwang din po ang pangdaigdigang araw ng pananalangin para sa kapayapaan. Kaya tayo po ay nananalangin for world peace, hoping and praying that this year 2024 will be a better year and a more peaceful year, a more fruitful years for all of us. Pagdasal po natin yan. At sana po ang taong ito ay magdala sa atin ng maraming pagpapala upang tayong lahat ay maging masagana. Hindi lamang po sa mga material na bagay, kundi sa mga bagay na magdadala sa atin sa buhay kabanalan. Mga minamahal kong kapatid, pagbati po sa lahat ng mga viewers, supporters, and followers of our Daily Gospel Reflection. Happy New Year po muli sa inyong lahat at sa mga tumutulong po sa amin sa Pambansang Dambana ni San Antonio ng Padua. Sana po kayo ay nasa ligtas na kalagayan at maging ligtas sa lahat ng pagkakataon sa buong taong 2024. At ganoon din po, mga minamahal na kapatid, patuloy tayong manalangin para sa isa't isa. And welcome sa ating Daily Gospel Reflection, New Year's Edition. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita para sa araw na ito. Mga minamahal kong kapatid, ngayon pong bagong taon, unang araw sa taong 2024, pinagdiriwang po ng simbahan ang dakilang kapistahan ni Maria, Ina ng Diyos. Kasabay po ng New Year's celebration ay pinagdiriwang din po ang pandaigdig na araw para sa kapayapaan. Manalangin tayo para sa pandaigdig na kapayapaan. Mga kapatid, ang ebanghelyo po na ating pagninilayan sa araw na ito ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Mula po sa ikalawang kabanata, mga talata 16 hanggang 21.
Ang pamagat po na binigay ko sa pagninilay dahil ngayon po ay kapistahan ni Maria, Ina ng Diyos. Maria, inspirasyon sa pagdiriwang ng bagong taon. Oo nga naman, bagong taon na maraming bilog-bilog. Ito ang kalimitang tradisyon na sinusunod ng marami sa atin. Kailangan daw maraming bilog-bilog na prutas sa hapagkainan, mga bilog na bagay, damit na polka dots, sapagkat ito daw ay magdadala ng swerte. Ito pa rin ang nakasanayang gawin at paniwalaan ng marami sa atin. Parang ang hirap naman yatang paniwalaan na kapag maraming bilog-bilog, marami ding swerte ang darating sa atin. O di nga ba, hindi pa natatagalan nang tayo po ay mag-suffer dahil sa bilog-bilog din na virus na walang iba kundi ang coronavirus. At kailangan daw maraming kakaning malagkit upang ang swerte ay laging kumapit. Ano nga ba talaga ang kumapit? Swerte nga po ba o sakit? Yun nga sa panahon ngayon, di ba, ingat-ingat din ho. Meron daw pong walking pneumonia. Baka kung ano ang kumapit, aba, di mag-ingat po tayo. Panatilihin nating malusog at malakas ang ating katawan at mag-ingat sa lahat ng pagkakataon. Sa dami po ng mga nasawi sa buong mundo dahil sa coronavirus at sa iba pang sakit, para bang ang hirap ng maniwala na kailangan ng maraming malagkit na kakanin upang ang swerte ay kumapit. Pati nga po yung mga feng shui experts, mga manghuhula, nalugi sa trabaho sapagkat parang ang iba ayaw nang maniwala, pero mukhang bumabalik na naman tayo sa dati nating nakasanayang gawin. Maingay na pagsalubong sa pagdating ng bagong taon gamit ang paputok. Nako, ingat-ingat po. Kailangan po nating maging maingat sa lahat ng bagay. Hindi po sa dami ng ingay nagiging masaya at makabuluhan ang pagsalubong sa pagdating ng bagong taon. Mga kapatid, sa araw na ito, si Maria po ay pinararangalan ng buong simbahan sa kanyang pagiging ina ng Diyos at ina nating lahat. Sa pagdating po ng taong 2024, ano nga ba ang pagpapakahulugan natin sa salitang swerte? Diba? Pag sinabing swerte, mapalad ka. Si Maria po ay tinatawag na babaeng pinagpala sa lahat. At paano nga ba siya naging mapagpala? At marahil bago po natin bigyan ng pansin at pag-ukulan ng panahon ang mga bilog-bilog na yan, na sabi nila yung dadala ng swerte, at bago natin pagtuunan ng pansin ang mga kakaning malagkit upang ang swerte ay kumapit, mahalaga siguro pakinggan natin si Maria, na siya naman talagang sentro ng pagpaparangal natin sa araw na ito, sapagkat siya ay kinikilala bilang ina ng Diyos, ina ng Panginoong Hesus, ang Diyos sa salita na nagkatawang tao. At taon-taon naman po, sa unang araw sa pagkapalit ng taon, si Maria po ay pinararangalan sa kapistahang ito. At noong pong 431 AD, Idineklara po ng Council of Ephesus ang dogmatic teaching tungkol sa kapistahang pinagdiriwang natin ngayon, Maria, Ina ng Diyos. Isang katuruang pinagtibay na hindi pwedeng pasubalian, Theotokos, God's bearer. At yan po isang katotohanan ng ating pananampalataya. Bagamat wala naman talagang pinagmulan si Jesus sa kanyang pagiging Diyos, ang pagkakatawang tao ng Panginoong Jesus ay naging posible dahil sa papel na ginampanan ni Maria, ang babaeng hinirang ng Diyos upang sa kanyang sinapupunan, ang Diyos sa salita ay magkatawang tao at isilang bilang tao, subalit hindi naalis ang pagka-Diyos para po sa atin, sapagkat siya ang Diyos na nagkatawang tao na magliligtas sa ating lahat. Ang pagiging tao ng ating Panginoong Hesus ay hindi pwedeng ihiwalay sa kanyang pagiging Diyos, sapagkat sa simula't simula pa, bago pa naging tao si Jesus, siya ay tunay na Diyos na umiiral kasama ng Ama at ng Banal na Espiritu. Kaya siya ay Diyos na totoo at tao namang totoo. Hindi po pwedeng paghiwalayin ang dalawa, sapagkat hindi na po yung Kristong pinaniniwalaan natin kung siya ay tao lamang at hindi Diyos. At Diyos pero hindi naman naging tao, sapagkat yan ang ikalawang persona sa tatlong persona sa isang Diyos. Si Jesus, ang Diyos sa salita na nagkatawang tao at hindi tao na naging Diyos. At mula sa mga salita ng Mahal na Birheng Maria, maunawaan natin ang mahalagang aral kung paano natin maaaring gawing makabuluhan ang sinisimulan nating taon 2024. Hayaan natin na turuan tayo ni Maria sa kanyang mahalagang salita, sapagkat ito po ay tunay na inspirasyon para sa ating lahat. Sabi nga, live to inspire before you expire. Si Maria po ay tunay na inspirasyon para sa ating lahat. Una, siya po ay tumugon ng oo sa kalooban ng Diyos. Fiat voluntas tua, your will be done. I am the maid servant of the Lord, be it done to me according to your word. Her yes to the will of God remained unchanged all her life. At tinuturuan po tayo ni Maria na ang pagiging tapat sa kalooban ng Diyos ang daan upang tayo maging kalugod-lugod sa Diyos. Pangalawa, tinuturuan tayo ni Maria na maging mapagpasalamat. Kaya meron po siyang napakagandang awitin, ang Magnificat. Magnificat anima mea in Domino. Ang puso ko'y nagpupuri sa aking Panginoon at aking tagapagligtas.
My soul glorifies the Lord, my spirit rejoices in God, my Savior. Yan ang awit ni Maria na nagtuturo na tayo magpuri't magpasalamat sa Diyos. Our favorite attitude should be the attitude of gratitude. Because a person with gratitude is also a person with a positive attitude. Kaya maging mapagpasalamat katulad ng Mahal na Birheng Maria. At ang pangatlo, manatiling matatag at nakatayo kahit pa sa paanan ng krus. Hindi man po nagsasalita ang Mahal na Birhen habang siya ay nakatingin kay Jesus na nakatayo sa paanan ng krus, ang kanya pong halimbawang pinakita ay may malalim na aral at mensaheng sinasabi po sa atin. Near the cross of Jesus stood his mother, his mother's sister, Mary, the wife of Cleopas, and Mary Magdalene. Si Maria po ay nanatiling matatag. Kahit ang puso ay nagdurugo dahil sa hirap ng kalooban, subalit habang siya nakatingin kay Jesus, nanatili po siyang nakatayo sa paanan ng krus. Even in the most excruciating moment in the life of the Blessed Mother, she remained strong. Sapagkat nais po niya na turuan tayo ng aral na kahit gaano man kabigat ang krus na ating pinapasan, gaano man kahirap ang mga hamon ng buhay, basta tayo nakatayo at nakatingin kay Jesus, kakayanan natin. Sapagkat kay Jesus na nakapako sa krus, may lakas na palaging ibinibigay ang Diyos. The Blessed Mother shows us by way of her own life and experience that a true disciple is someone who always follows Jesus even in the way of the cross. Kaya mga kapatid, ngayon po pinagdiriwang natin ang bagong taon at ang pandaigdigang araw ng pananalangin para sa kapayapaan. Kasama ni Maria, nawa tayo, kahit sa mahirap na sitwasyon, ay manatiling tapat na tumutugon ng oo sa kalooban ng Diyos, katulad ng Mahal na Birhen. Pangalawa, maging mapagpasalamat tayo sa lahat ng pagkakataon, katulad din ni Maria. Umawit ng Magnificat bilang pasasalamat sa Diyos. Pangatlo, manatiling matatag at humugot ng lakas mula kay Jesus na nakapako sa krus. Nawa, katulad ng ginawa ng Mahal na Birheng Maria, ang lahat ng ating magiging karanasan sa taong ito ay ating taglayin sa ating puso at alamin kung anong aral na palaging ibinibigay ng Diyos sa atin. Kaya mga minamahal kong kapatid, tunay nga po, si Maria ay isang inspirasyon sa tamang pagdiriwang ng bagong taon.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, maraming salamat po sa biyaya ng bagong taon na ngayon ay pinagdiriwang namin. Bigyan mo po kami ng lakas ng loob. Katulad ni Maria, naway matupad namin lagi ang naayon sa iyong kalooban. Maging mapagpasalamat nawa kami sa lahat ng mga biyaya na ibinibigay at walang sawang pinagkakaloob sa amin. At katulad ng mahal na Birhen, sa anumang krus at pagsubok na maaari naming harapin, manatili nawa kaming matatag, nakatayo, subalit nakatingin sa iyo habang ika'y nakapako sa krus. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito ngayong bagong taon. Sakaling nagustuhan po niyo at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi natin ang mensaheng ito sa ating mga mahal sa buhay. And let us start evangelizing in our own homes, because evangelization should always start at home. Sa inyo pong lahat, dalangin ko ang isang banal, mabiyaya at mabungang year 2024 para sa lahat. Pagpalain po tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.